Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na sa ating mga minamahal na R O pensioners. Sa video nating ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakahinihintay at pinakaimportanteng balita sa kasalukuyan, ang kumpirmadong isang libo dagdag sa R O pension o ang tinatawag na second tranche ng pension increase. Matagal-tagal na rin mula noong unang inilabas ang unang bahagi ng dagdag pensyon, at ngayon, sa wakas, ang pangalawang bahagi ay tuloy na tuloy na. Maraming taon din ang lumipas mula nang ito'y unang ipinangako, kaya't hindi natin maikakaila na maraming senior citizens at pensioners ang nagtatanong, totoo nga ba ito? Kailan ito matatanggap? Sino ang sakop nito? At higit sa lahat, paano ito makakatulong sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga pensioners? Sagutin natin ang lahat ng iyan ngayon. Noong dalawang libo at labimpito, naglabas ng kautusan ang administrasyon noon para magdagdag ng dalawang libo sa buwanang pensyon ng mga kwalipikadong miyembro ng N I A. Ang layunin nito ay upang makatulong sa mga pensioners na araw-araw ay nakikipaglaban sa tumataas na presyo ng bilihin, gamot, at mga pangunahing pangangailangan. Sa taong iyon, agad na naipamahagi ang unang isang libo na dagdag, bagay na labis na ikinatuwa ng ating mga lolo at lola. Ngunit matapos nito, tila natahimik ang usapan tungkol sa natitirang isang libo. Marami ang nagtaka kung itutuloy pa ba ito, habang ang ilan ay nawalan na ng pag-asa. Iba-iba ang naging dahilan ng pagkaantala, kabilang narito ang issue sa kakayahang pinansyal ng N I A. Ayon sa mga opisyal noon, kung ipipilit ang dagdag na isang libo ng walang tamang pondo, posible itong magdulot ng pagkalugi sa sistema at mapapahamak pa ang kabuang pondo ng pensyon para sa lahat. Dahil dito, kinailangan ng S S S na gumawa ng mga hakbang upang mapanatili ang sustainability ng kanilang pondo. Isa sa mga reformang isinagawa ay ang pagtaas ng buwanang kontribusyon ng mga kasalukuyang miyembro, kasama na rin ang pag-adjust ng salary credit ceiling. Alam nating lahat na naging kontrobersyal ito sa umpisa, ngunit sa huli, ito ang naging daan upang muling mapag-usapan ang pagbibigay ng second tranche ng pension increase. Mula pa noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, kumakalat na ang balita na maaari nang ipatupad ang isang libo dagdag sa pensyon, ngunit hindi pa ito agad na naipatupad. Kinailangan pang hintayin ang approval mula sa mga ahensya ng gobyerno na siyang nagmumonitor sa pananalapi ng N I A. Ngunit ngayon, nitong dalawang libo at dalawampu't apat, kumpirmado na ang second tranche ng isang libo increase ay sinimulan ng ipamahagi sa mga kwalipikadong pensioners. Ayon mismo sa pahayag ng Social Security System, hindi na kailangang mag-apply o pumila ang mga pensioners upang matanggap ito. Ito ay automatikong ay deposito sa kanilang registered bank accounts kung saan din ipinapasok ang kanilang regular na buwanang pensyon.
Kaya naman kung kayo ay isang retiree, disability pensioner, o survivor pensioner, asahan nyo na sa inyong mga susunod na payout ay may dagdag na isang libo na nakapaloob doon. Kung sakaling wala pa kayong natatanggap, huwag muna kayong mangamba dahil inaabot ng ilang araw o linggo ang pagproseso nito depende sa schedule ng disbursement ng N A I A at sa bangkong gamit nyo. Napakahalaga ng dagdag na ito, hindi lang sa pinansyal na aspeto kundi pati na rin sa psychological na epekto nito sa ating mga pensioners. Imagine, sa simpleng dagdag na isang libo, mas marami ka nang pwedeng mabili. Isang dagdag na reseta ng maintenance, mas masustansyang pagkain, o simpleng pambili ng gatas o kape sa umaga. Para sa iba, ito ay pondo para sa apo, o pangdagdag sa pambayad ng kuryente, tubig, o renta. Sa kabila ng lahat ng pagsubok sa ekonomiya, malaking tulong ito para sa mga matatanda na umaasa lamang sa buwanang pensyon para mabuhay. Ngayon ay lumalabas ang tanong, magiging tuloy-tuloy ba ito? Ayon sa mga opisyal ng S S S, ang isang libo ay magiging bahagi na ng regular na pensyon at hindi ito one time lang. Ngunit dapat pa ring tandaan na nakabase pa rin ito sa kakayahan ng pondo ng N A I A. Kaya para sa mga miyembrong aktibo pa sa kontribusyon, napakahalaga na magpatuloy sa pagbabayad. Ang bawat hulog ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa kinabukasan ng buong sistema ng pensyon sa bansa. Maraming nagtatanong din, paano kung hindi ako nakatanggap? Ang unang hakbang ay siguraduhin muna na updated ang inyong account information sa N A L R A online portal. Marami sa mga pensioners ay hindi pa nakakagamit ng online system, kaya't mas maganda kung humingi ng tulong sa anak, apo, o kahit barangay staff para maayos ang inyong account. Minsan kasi, pagka hindi updated ang bank details o kung may kulang sa dokumento, nagkakaroon ng delay o hindi na ipasok ang dagdag. Kung updated naman ang lahat at wala pa ring natatanggap na dagdag, maaari nang dumulog sa pinakamalapit na R A R A branch upang magtanong at magpa-assist. Importante ring iwasan ang mga scam na kumakalat ngayon. May mga individual na nananamantala at nagpapadala ng pekeng mensahe, kunwaring taga-L A I A at nanghihingi ng impormasyon. Tandaan po natin, ang N A I A ay hindi humihingi ng personal details tulad ng password, I D, o buong account number sa text o call. Kung may natanggap kayong kahina-hinalang mensahe, huwag itong pansinin at agad i-report sa R A I A o sa inyong barangay. Protektahan natin ang ating impormasyon, lalo na't marami sa ating mga pensioners ang madaling mabiktima ng ganitong klaseng panlilinlang. Bukod sa dagdag na isang libo, may ilan pang benepisyo at programa ang L A R A para sa mga pensioners na maaaring hindi pa ninyo alam. Isa na rito ang loan restructuring programs para sa mga may utang, pati na rin ang calamity loans na minsan ay pwedeng ma-avail ng mga pensioner. Mayroon ding funeral benefits, sickness benefits, at medical assistance programs sa piling kaso.
Kaya't mahalagang manatiling updated at konektado sa R A A sa pamamagitan ng kanilang opisyal na social media pages, website, at hotline numbers. Sa kasalukuyang estado ng ekonomiya kung saan patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin, gasolina, at mga serbisyo, ang anumang dagdag sa kita ay isang napakalaking kagaanan. Ang isang libo na ito, bagamat tila maliit para sa ilan, ay may malaking epekto sa mga senior citizens na araw-araw ay kailangang pagkasya ang kakarampot na kita. Kaya't ngayong natupad na ang pangakong ito, patunay lamang na hindi nakakaligtaan ng gobyerno at ng S A A ang kanilang responsibilidad sa mga taong nagtrabaho at nag-ambag sa lipunan sa loob ng mahabang panahon. Kung isa ka sa mga tumatanggap ng pensyon ngayon, ikinagagalak naming ibahagi ang balitang ito sa iyo. At kung ikaw naman ay anak, apo, o kapamilya ng isang pensioner, pakikalat po ang impormasyong ito upang makatulong sa kanila. Baka kasi hindi pa nila alam na may dagdag na isang libo na silang matatanggap buwan-buwan. Isa itong hakbang patungo sa mas maayos at pantay na pagtrato sa mga matatanda sa lipunan. Patuloy tayong magmatyag, magtanong, at magpakalat ng tamang impormasyon. Sa mga susunod na buwan, siguradong marami pang updates mula sa R A A, at bilang mamamayan, tungkulin nating maging mapanuri at maalam. Huwag tayong agad maniwala sa mga balita sa social media na walang batayan, lagi tayong sumangguni sa opisyal na R A A website at verified accounts. Bago natin tapusin ang video na ito, nais naming ipaabot ang pasasalamat sa lahat ng miyembro ng L E S na patuloy na nag-aambag para mapanatili ang katatagan ng sistema. Mula sa mga kabataang bagong nagtatrabaho hanggang sa mga senior citizens na patuloy na umaasa sa pensyon, tayo ay isang komunidad. Ang bawat kontribusyon, maliit man o malaki, ay may malaking epekto sa buhay ng iba. Kaya sa mga pensioners nating minamahal, salamat po sa inyong pasensya, sakripisyo, at tiwala. Nandito kami upang maghatid ng balita at impormasyon na makakatulong sa inyo. At habang dumarami ang mga pagbabagong pang-ekonomiya at panlipunan sa bansa, isang bagay ang sigurado, ang inyong serbisyo at kontribusyon ay hindi nakakalimutan. Hanggang dito na lang muna ang ating talakayan. Kung kayo ay may katanungan, komento, o gustong i-share na karanasan tungkol sa R A A pension increase, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kamag-anak at kaibigan, at mag-subscribe sa channel para sa iba pang makabuluhang updates. Muli, ako'y nagpapasalamat sa inyong oras at pagtangkilik. Hanggang sa susunod, ingat po kayo at sana'y maging mas magaan ang inyong pamumuhay sa tulong ng dagdag pensyon mula sa A A. Mabuhay po kayo!